Hello mga mi, ayan. I-flex ko lang sa inyo, may nabili ako sa Shopee. Ayan, oh. Ayan, nabili ko sa Shopee. Mapapabilis ng pagluluto. Na-try ko na po siyang gamitin. Legit naman po siya. Sa bawang sibuyas, dalawang pirasong sibuyas na maliit, dalawang buti rin na bawang. Legit naman po siya, pinong-pino. Pero sabi nila, pwede din daw po dito pork and chicken, pero walang buto. Ayan, ngayon meron tayong chicken dito, boneless. Boneless chicken. Wala po siyang buto. Ayan. Try na po natin sa kung siya po talaga ay magigiling. Wait lang. Try po natin kung magigiling siya. Ayan. Hihiwain ko lang po ng maliliit. Gigilingin po natin dito sa ating nabili sa Shopee. Kung legit nga po talaga. Yung magigiling ang ating chicken. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ayan po siya. Chicken. Pinapump lang po siya. Pinapump. Ready? Go! Yes. Wow! Tingnan natin nga. See niya. Nag-ano po siya talaga. Naggiling. Gigilingin pa natin siya na maliit. Guys, legit. See? Dali. Agad sa ulo. Galing ah. Oh, magiling po siya. Magigiling po siya. Kaso lang po, dapat wala siyang buto. Yan.
Mahilig po kasi ako maglumpiang. Maglumpiang Shanghai. Ayan. Gamit na gamit. Gamit na gamit ko po talaga siya sa lumpiang Shanghai. Gamit na gamit ko siya. Hindi na ako mahihirapan magpino ng panglumpiang Shanghai ko, pang torta. Hindi ako magtorta. Ganda. Sa bawa. Ay, ayan. Meron tayo ngayon isang pirasong sibuyas at saka apat na butil ulit na bawang. Ayan. Pwede po natin. I-flex ko sa inyo na pino ko talaga siya. Oh, galing oh. See, di ba? O sige, pinuhin pa natin. Oh. Yan, guys. Mm. G. Okay. Thank you. Bye-bye.